Handa na ang Maynilad sa hagupit ng El Niño sa twenty twenty-four dahil sa pangamba ng tagtuyot. Ayon kay Jennifer Rufo, head ng Corporate Communications ng Maynilad, naglatag na sila ng kanilang supply augmentation projects para sa susunod na taon. Paliwanag ni Rufo, layon nito na magkaroon sila ng dagdag na pagkukuhaan ng tubig bukod sa Angat Dam. Kabilang na anya rito ang mga ilog, maging ang Laguna Lake, upang hindi lang sila kukuha ng tubig sa Angat Dam.
ninety percent po kasi, Sir Deo, ng ating supply ng tubig nagmumula sa Angat Dam.
Mm.
So tama po kayo, yan pa rin ang ating primary source.
Hmm, naku. Mm.
We're dependent on it.
Mhm.
Um, ang kagandahan po nitong supply augmentation projects na ating ginagawa, essentially kumukuha po tayo ng tubig mula sa iba na
Mhm.
Mm.
pagkukunan para mabawasan po yung ating dependence sa Angat Dam.
Hmm.
So meron po tayong kinukuha ngayon ng mga na tubig sa mga ilog.
Mm.
Meron din tayong uh, nire-recycle na used water, ginagawa natin potable water muli.
Mm.
Mhm.
At meron din po tayong kinukuha sa Laguna Lake. So lahat po yan, dumadagdag po siya
Ayan, oo nga pala.
Ah.
sa additional sources.
Yung ah, Laguna Lake, hindi ba sapat yun para sufficient ang ah, supply ng ah, tubig from ah, Maynilad at ah, ah, Manila Water?
Mm. Well, ano
Sabi pa ni Rufo, kaunti lang ang kinukuha nilang tubig ngayon sa Laguna Lake na nasa three hundred million liters per day. Pero oras na matapos ang ginagawa nilang bagong planta ay magiging four hundred fifty million liters per day na ang kukunin nilang tubig dito. sampung porsyento lang anya ng tubig ang kinukuha ng Maynilad sa Laguna Lake at pangunahin pa rin nilang source ang Angat Dam dahil mas madali anyang itreat ang tubig dito kaysa sa Laguna de Bay. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.